Oy! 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 Wag, wag!
Titignan ko lang, titignan ko lang.
Ano nga? Ulit!
Kuya, babalik ako! Ang ganda ng sakyan niyo ah. Ano nandito? Kaya pahingi. Salamat po. Kaya kantahan ko kayo kuya, Pasko na. Kaya pahingi. Anong tao? Andar naman, ayaw magbigay. Mayaman ka kasi. Yan mga kababayan, for today's vlog ay mag-experiment tayo. So, kung sino magbibigay sa atin ng pagkain, magbiyaya matatanggap. Mula, siyempre kay Daddy Frankie yan mga kababayan. Yan, magpapanggap tayong pulubi for today's vlog mga kababayan. Shout out po sa mga kababayan nating O F W, sa mga sumusuporta kay Daddy Frankie. Maraming maraming salamat. So, samahan niyo po ako. So, ngayon niyo po ang maging kwento ng buhay ng ating ma-iba-vlog ngayon. So, mga kababayan, ayun, gandang sakyan, no? Mga kababayan, samahan niyo ako. Tara, let's go. Sakit ng paa ko. Ay! Sakit ng paa ko. Grabe naman ng mabuhay. Lord, bigyan mo ako ng pagkain ngayong araw, Lord. Sana may magbigay sa akin ng pagkain. Nagutom na ako, Lord. Sana wala pang kalakal, Lord. Sana may magbigay sa akin dito ng pagkain, Lord. Kaya, pahingi. Pagkain. Kaya, bye!
Ligo muna ako. Patay ako. Wala nakakita sa akin. Daming kalaban ah. Teka lang. Kakapalan ko ba? Ito, ang dami langgam. Ito mga alaga ko, hindi nila ako nakilala eh. Kailangan yung tali ng kalabaw ko. Nagutom. Daming tao. <clears throat> Hingi pagkain.
Wala
Pa?
Wala na tulog dito.
Masarap yan. Pwede yan. Kuya. Saan to, kuya? Saan lugar to?
Oo. Sabi ba?
Anong lugar nga po ito?
Hindi namin alam dito.
Santa Barbara? Kuya, may piso ka kuya?
Wala, wala.
Piso.
Wala, wala.
Ito lang.
Huwag na, doon na. Baho-baho mo.
Benta ko sa'yo to.
Saan ka ba?
Sa ano? Nagsisimula sa letter S.
Letter S.
Oo.
Ano yun? Letter S? Ano yung letter S? Ito na lang yan. Hindi po. Lagi yan nandito? Hindi.
Pwede tumambay saglit. May paninda ako dito eh. Sa'yo na lang. Bili mo na. Ha?
Lagi dito yan?
Kuya, tayo, bili niyo na kuya para may, may makakain ako kuya.
Dapat, nagbibenta ka, hindi pa pwede. Ano bibili niyan?
Nakuha ko to sa ano, doon sa, doon, doon, sa gitna. Doon sa gitna ko nakuha.
Hindi pa.
Doon sa gitna.
No.
Gitna, gitna ng kalsada.
Ano yung ate? Gitna ng kalsada, no?
Tabi mo yung ano mo.
Mamaya, kunin ko takbo yan.
Hindi ako masamang tao kuya. Hindi na kuya, isa lang, pahingi. Gutom na ako.
Doon ka na, doon ka na, huwag ka makulit. Kulit mo, no?
May, meron akong bibigay sa'yo dito kuya.
Ano yan?
Tubig, nakuha ko na.
Eh, yan eh. Naloko mo ako eh.
Hindi, nainom to kuya.
Doon ka na.
Tubig lang to eh. Te, bigyan.
Nabibili mo yan?
Paninda mo ba yan, te? Paninda mo yan?
Paninda ng ate.
Pahingi, te. Masarap siguro yan, te.
Alam niya ng ate niya.
Sabihin mo sa ate mo, utangin ko muna. Ha? Go, malulugi ka nito. Malu malulugi ka.
Wala naman pambayad yan eh. Ha?
Malulugi siya. Lugi ka na. Okay lang yan?
Lugi ka na.
Wait mo naman. Kung may dumadaan pa dito, gano'n ang ginagawa mo?
Hindi naman.
Ay ngayon lang, may dumaan na.
Kasi wala naman ako.
May ano ka dito? May buko juice ka pa? Patingin?
Sira na kuya.
Bakit nasira?
Hoy! Hoy!
Hoy! Wag, wag!
Hoy! Hoy! Maano yun yan?
Titignan ko lang, titignan ko
Oh,
Ano yan?
lang. Titignan ko lang.
sa kanya yan, oh, nagtitinda lang, kawawa siya dito.
Ba't nasira na to? Ha?
Hoy, kunin mo nga yun, kunin mo.
Kuha, tikman niyo, sir.
Lulusog ka nga dyan. Umalis ka na doon.
Kunin ka na. Naghahanap buhay ko eh, na ano mo. Binigyan ka na nga ng pagkain niya, oh.
Hindi ko, hindi ko yan. Pahingi talaga.
Hindi mangingi ka, huwag mo kukunin. Kawawa naman siya. Paul, sama mo ko dito.
Ikaw huwag ka makulit.
Huwag ka makulit. Uy, akin na yan.
Doon ka na nga. Ulit.
Sa kanya to eh.
Akin to.
Doon ka na.
Akin to eh. Akin to.
Hindi, sa kanya to eh.
Doon ka na.
Ano?
Kulit-kulit mo. Doon na.
Kinuha niya yung takip mo.
Hoy! Ano yan?
Paul, kunin mo.
Huwag ka makulit.
Hindi, akin na yan. Akin na yung takip.
Doon na yan.
Kawawa yung nagtitinda, oh.
Pulis ka ba?
Hindi ako pulis.
Kawawa yung nagtitinda, oh. Kinukuha mo, oh. Bis na bibigyan ka eh. Naka ano ka.
Kuya, babalik ako. Opa.
Sayang paninda ko. Loko itong mga to ah. Nagkaisaan nila ako ah. Post kaya mga to.
Ka na.
Upo lang ako kuya.
Huwag makulit ha.
Upo lang ako.
Upo ka lang dyan, upo ka lang.
Mabait ako kuya. Kuya, pwede magtanong? Kaya kuya, pwede magtanong?
Ako?
Oo, oh, tanong ko lang.
Bakit?
Masarap yung buko juice nila.
Hindi ko alam. Hindi ko tinikman eh.
Tik tikman mo.
Ayoko.
Matamis daw eh.
Huwag na yan. Itapon mo na yan. Huwag kang manggugulo dito ha.
Mabait ako kuya.
Mabait. Kinukuha mo nga yung ano doon.
Ito, sa'yo, sa'yo na to.
Ayoko. Huwag mo na.
Ito, yung pulo ko.
Na, ayoko niyan.
Ayaw mo?
Ayoko niyan.
Sige na, sige na. Wala kang pagalitan, pakainin mo na lang. Kasi hindi niya naman alam yung ginagawa niya.
Nakakaano. Ah, bastos eh.
Eh, ibig sabihin, na mga katulad niyan kasi, huwag natin na ano kasi, alam mo, sa sobrang gutom niya mga yan, kaya nagkakaganyan sila. Huwag mong ano, mamaya may makakita sa atin, tinataboy siya. Si tao din yan, Paul. Hindi pwedeng ano yun yan. Hindi, hindi, ako. Hindi, hindi mo pwedeng ano yun. Basta dyan lang, tahimik ka lang dyan ha. Pag gusto mo ba, bibigyan ka namin, pero huwag ka nang lumapit doon kasi natatakot na yung nagtitinda. Ha, natatakot na kasi yung nagtitinda.
Manila na ba dito?
Natatakot na eh.
Manila na dito? Manila na?
Hindi, hindi to Manila.
Ano lugar na to?
Pag ano, bibigyan ka namin, wag mo lang ano, wag mo lang aanin yung kinukuha mo. Huwag mo paalisin, ano, Paul. Ano mo lang, Paul, kausapin mo maayos. Babalik ko ha.
Oh, ito na lang. Sa'yo na lang to.
Kuya, tambay lang ako dito, kuya.
Sa'yo na lang to. Doon ka na.
Ang pangalan mo pa? Pwede nga lang. Kaibigan tayo.
Hayaan mo na, Paul. Hayaan mo na. Wow.
Pwede makipagkaibigan?
Hindi, kausapin mo lang, pare.
Pwede makipagkaibigan tayo? Pwede pa? Invite mo naman.
Ba't pin... Kinawa ka sa kanya. Tumawag sa pagmamagandang loob mo. Tulad.
Buhay. Kala ko wala kang diba? Hindi ka natatakot pag may mga
May pagkain ako dito sa'yo na lang. Baba ko to buko mo. Ha? Baba ko yung buko mo. Hindi, baba ko, baba ko yung buko mo.
Ay, wag na, wag na. Wag na, wag na. Doon ka na. Doon ka na, wag ka makulit.
Baba ko yung buko mo. Ha? Dito ko lagay.
Saan mo lalagay yan?
Dito lang, dito lang lagay, ha? Gusto mo? Saging. Busog ka pa? Ba't, ba't mo ako binigyan? Naawa ka sa akin? Masama akong tao. Hindi halata. Sila, mas, ma, mabait sila, no? May pera ako dito, eh. Ito, sa'yo na lang to. Ha? Sa'yo na lang, iwan ko sa'yo. Meron pa ako dito, eh. Ito, tubig ko, sa'yo na lang. Baka nauuhaw ka. Ha? Karami? Ito, karami rin. Sa'yo na lang. Hindi ko kailangan yan. Sa'yo na yan. Salamat dito, ha? Hindi, sa'yo na yan. Mabait ka sa akin. Sa'yo na yan. Napulot ko lang doon yan. Sa'yo na, ha? Sir, thank you.
Mabait, mabait naman po siya.
Thank you, thank you sa inyo. Ang bait niya.
Ang dumi mo.
O, uwi na ako sa amin, sa S M. Laki ng bahay ko. O.
Saan ang bahay mo?
Sa S M.
S M.
Oo. Si ate, mabait, mabait si ate. Kayo, hindi ka nagbigay sa akin eh.
Ano binigay niya sa'yo na?
Wait lang kami ah.
Binigyan ka pera?
Limandaan?
Saan mo nakuha yun?
Napulot ko sa kalsada. Hindi, hindi, hindi ko alam yung pera eh. Naubos na sir eh. Ay, ito na lang. Hindi ko pa nakain.
Bait. Thank you. Okay, sa'yo na lang. Uwi mo na lang.
Sa'yo na lang daw para mainumin ka sa daan.
Sa'yo na. Salamat ate, salamat mga sir.
Sa'yo na lang to, dali mo.
Hindi, sa'yo na yan, sa'yo na yan. Kaya para, kaya ko.
Doon ka na.
Hindi, may nakalimutan ko sabihin. Ate, joke lang yun. Ano, sama ka sa ano namin, nandun yung camera. Oh. Sama ka namin sa social experiment namin. Mga kasama ko yan. Mga pogi. Kuya K J, Boss Sak, uh, Kuya Paul, Boss J B. At syempre, galing yan kay Daddy Frankie. Kilala mo si Daddy Frankie? Ayun. Hindi nga, nakapala ka.
Nagulat ka?
Nagulat ka. May sakit ka ba sa puso?
Para pamilya ko kayo kasi.
Ha?
May, gal- may sakit ka sa puso? Wala. Ah, wala.
Bakit nung nanghingi siya, binigyan mo siya?
Harap ka dito sa camera.
Harap ka doon sa camera. Ano po? Ano sabi niyo?
Anong ano, anong masabi mo nakatanggap ka ng ano, konting blessing?
Lapit ka kay Kuya Sam.
Maraming po, maraming po salamat kasi nabigyan niyo po rin kami ng tulong.
Ah. Thank you dito sa ano, sa ano, ah, panatili mo maging mabuti sa katulad namin na na mamalimos, no? May ginanto kang puso.
Yes.
Kasi nakita ko, ah, hindi ka nagdalawang isip na ano, nabigyan ako agad. Kahit na yung mga kasama ko ay ano, nagtataas na ng boses, naging kalmado ka pa rin, no?
Mm.
Sana nanatili yung kabutihan ng puso mo, no? Sabi nga nila, ah, kung nagbigay ka, mas malaki yung matatanggap mo.
Yes.
Ah, nagmula yun kay Lord dahil sa kabutihan mo. Ayun. So, salamat kay Daddy Frankie, no? Sa, sa ating ano, inspirasyon. At isa na naman po kababayan natin, nabigyan natin konting tulong, no? So, nag-aaral ka ba?
Opo.
Anong grade ka na?
Seven po.
Grade seven. Oh, ang galing, no? Nagtitinda ka na yung sideline? O ano?
Hindi po ako pumasok ngayon kasi ano eh, yung ulo ko
Ba't hindi ka pumasok? Ala, ano nangyari?
masakit po yung ulo ko and then, nung ano, uminom po ako ng ng gamot.
Ano po?
Ano, ano nangyari?
Masakit.
Sige lang, sige lang. Salita ka.
Masakit po kasi yung ulo ko kanina. And then, ano po, uminom lang po ako ng gamot and then tinawag po ako ng ate ko na ano po, na magtinda, yun, nagtinda na lang po ako.
Ah, so nakatulong ka sa pamilya mo, no?
Papasok po. Opo.
So yun, tularan ka ng mga kabataan natin, no? Na kahit sa hirap ng buhay, lumalaban ng patas, no? Well, mga kababayan, ah, sana pong ano natin, ah, natunghayan ng istorya ni ate. Nagsusumikap, ah, nag-aaral, at tumutulong sa kanyang mga kapatid at magulang, no? So maraming maraming salamat po mga kababayan, Kuya kay Jay.
Maraming salamat din po.
Ayun, at ate, natakot ka ba nung nakita mo si Kuya Sam?
Hindi naman po masyado.
Hindi naman masyado. Ano yung unang impression mo nung papalapit siya sa'yo?
Pa parang naano po ako, <chuckles> yung ano, ano tawag dito, yung nakakabahan po.
Na? Ano yung, ang tawag dito, kanina habang kumakain kami, sabi mo, chinat mo na si ate mo.
Hindi pa po.
Ah, hindi pa.
Pero, hindi pa po ako kasi kumain kaya papapunta na po ako.
Papunta. Ah, akala namin, nagsabi ka na kay ate mo na mayroong nanggugulo sa'yo dito.
Wala, hindi po ako nagsasabi.
Pero, ah, hindi ka nagsasabi. May iba bang mga instances na nangyayari before na merong nanggugulo sa'yo dito or wala naman?
Wala naman po.
First time lang to, si Kuya Sam. Ayan, Kuya Sam, mag-sorry ka sa kanya.
Sorry po, sorry, no?
<laughs> Ayun.
Sorry, no? At uh, sana ano, hindi ka magbago, no?
Okey lang po.
Kahit na itong uh, na-experience mo ngayon ay maging ano, alaala na sa'yo, no?
Mm. Thank you.
Sa tatatak pa rin sa'yo yung pagka mabuti mong tao sa ating mga kababayan, no?
Thank you.
Ayun.
Salute. God bless.
Ayun. Ano nga po palang pangalan niyo?
Romel po.
Ha?
Romel po.
Romel.
Opo.
Ayun, shoutout kay Romel dito sa anong lugar to?
Gigasangan po.
Ha?
Gigasangan sa Tapepera po.
Santa Barbara.
Santa Barbara. Ayan, maraming maraming salamat. This is Team Daddy Frankie, headed by Daddy Frankie Official. Maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa buong Team Daddy Frankie, and congratulations kay Kuya Sam, no? Dahil ah, ang galing, ang galing. <laughs> Hindi namin akalain talaga, good acting skills talaga si Kuya Sam. Maraming maraming salamat po.
Baka mo kalimutan yung babayaran pa natin.
Ah, oh. Ay, oo pala, may babayaran pa pala kami.
May bayaran pa pala kami.
Ayun, at uh, shoutout po sa lahat ng mga nasa premiere po ni Daddy Frankie Official, ah, nine oh eight A M, two oh eight P M at seven oh eight P M po ng gabi para sa mga fresh na mga videos. Maraming maraming salamat po. God bless everyone. Bye-bye!